Isang nakalagay lang sa, sa kanyang uh, scouting report is yung pagpunta niya sa pros, mag-adjust ngayon siya sa physicality.
Ah.
Yan. O, kasi po sa ngayon, yung pinag-uusapan natin, yung topic natin ngayon, yun din naman yung sinasabi sa kanya. Okay?
Mhm.
Ngayon, kung sinasabi mo nga uh, naiinggit, in what way? Kasi magagaling din itong mga players rito at na napag-alaman ko rin na last time na natama siya ni ano ni Angel Reese eh. Okay, nag naging nag, oh, pare, popular din yun kasi nakalagay dito yung, yung surge ng ng W N B A sa popularity na tumaas ng one hundred fifty-six percent.
Oo, eh, popular di pare popular 'yun, popular na babae 'yun.
Eh part dito, eh kasama rin si Angel Reese ng Chicago Sky at yung Los Angeles Sparks na si Cameron Brink. Sinasabi, pero the, most of the percentage, okay, okay, goes to Caitlin, uh, Caitlin Clark.
Hmm.
Pero yung tatlong yon, hindi na, kasi itong tatlong player to, base sa yung sinasabi ng mga tao doon, eh, the most uh, charismatic players. Okay, iba yung charisma nila. Pero, pero nang, angat na angat yung charisma ni Caitlin. Ngayon, be-breakdown natin bakit. Okay. Kasi po, mga talakers, okay, yung nakikita natin na galing sa layo ng shoot, okay, sa galing pumasa, yung court vision, ang galing-galing, uma-average ng ano eh, yung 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 kanyang uh, yung kanyang um, tawag dito, credential sa pag-akyat, very, very pare, ang laki over over ano eh, overwhelming, kumbaga ang ganda ng record pag-akyat niya eh, yung ano niya, unti-unti niya nadadala and uh, na, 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 naililipat na niya sa ano sa sa professional league, no. Ngayon, yung ganito kasing mga katalakas, yung ganito kasi mga mga ano, mga records, mga numbers. Sa totoo lang, egoy ang gumagawa niyan. <laughs> Pag egoy ang gumawa, oo, pag egoy ang gumawa niyan, ha, ordinary.
Tsaka star, star.
<laughs> Eh, putito eh. Di ba?
Oo.
Iba eh. Di ba?
Iba.
Naku, ang galing nito. Di ba? Kasi nakita ko yung si Angel Reese, which is a uh, black. Pare, ano siya? twenty, twenty twenty-three L S U champion. Ang galing din nito.
Oo.
Depensa, opensa. Di ba? Maging member ka ng ano, N C double A championship, champion team. Tapos yung twenty twenty-four, okay, which is uh, bago magsimula yung, uh, bago siya nag-pro, okay, eh, final eight pa yung L S U. Okay? So, maganda rin mga credentials itong mga kasama. Pero itong Caitlin Clark kasi, iba yung charisma. Nakita ko pare, no? Uh, yun nga, pinakita sa atin ni Commissioner Allan Caidic, yung TikTok, no? Mga bata, hinihintay siya, nagpapapirma.
Mhm.
Di ba? Kasi kasi alam niyo po mga talakers, no, sa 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 mundo ng sports, hindi lang galing. Ang kagandahan nito, meron siyang beauty. Maganda tindig, charismatic.
Oo. Oo.
Iba yun, na, nakakadagdag yun eh. Yun nga hindi ka na hindi ka na maganda, hindi ka na maganda lakas, sumisikat ka na eh.
Oo.
Eh lalo pa tong may dating pa.
Eto pa. Oo.
Di ba?
May porma din, oo.
May forma pa tapos low profile.
Oo, simple lang.
Okay, alam, alam mo ba nung alam mo ba nung tinamaan siya ni ni Angel Reese? Okay? Ah, uh, nung, nung game nila, di ba? Uh, na, na, na kung saan yung, yung, yung tawag ko eh in-upgrade from a from a ordinary uh, foul to a flagrant flagrant one. Eh, ang dami nag-bash kay Angel Reese eh. Sabi, nananakit ka na, ganito, ganyan, ganyan.
Oh. <chuckles> Ah.
Siyempre. Okay, alam mo, nags, nagsabi siya, no? Sa, sa, ang sinabi pa niya kay ano, eh, compliment okay, kay Angel Reese na nasabi niya, she has done, okay, I think what she has done with her platform has been obviously incredible. She has an entire fan base that supported her and what she did at Maryland and then L S U. Obviously, I played for her a very long time sa college to. Okay, uh, uh, and she's been a tremendous player, sabi niya kay Angel Reese. Okay, it's been fun getting to compete against Angel. I think it's gonna, it's been a really good game, for a good, uh, really good for the game. People just love seeing great matchups, but also they get to see how amazing these teams are. O, tamo, eh, di ba, para bang binuhusan mo, kung ikaw si Angel, para binuhusan ka ng malamig na tubig, imbis na ina-expect mo, ibabash ka ni, ano, kasi ang lakas nung ano, pare, ang lakas nung hard foul eh.
Oh. Hmm. Ah.
Pero binigyan pa niya ng compliment. So yun, nakakadagdag sa charisma ni ano, ni ni, ni Caitlin.
Oh, nung ano niya.
Eh, parang ano na siya, laro, laro lang, laro lang, tapos uh, kung may sakit.
Magaling sumagot. Oo.
So, so yun, no? Uh, and I think uh, at this early point in time, no, sa ng N B A, ng kanyang career, eh, baka siya maging ano eh, <laughs> face ng W N B A eh.